Parang ako kasi mas maganda rin kasi nga yung iba syempre nasa probinsya pa. Ang hirap nung ano, ang hirap nung biyahe paluwas ng Maynila. Katulad pag nagbakasyon sila ng malayo, ma-traffic at saka ang hirap sumakay. Kaya parang mas gusto ko extend pa talaga na yung talagang opening is January six.
Yan lang ang isa sa mga naging tugon ng mga nanay na ating nakausap ngayong araw hinggil sa paglalagay ng buffer days at academic break sa susunod na holiday season.
Siyempre, ano, ah, mas mas komportable doon sa may ano, kasi galing pa nga sila probinsya. Baka yung iba nga nandun pa, hindi pa nga makakapasok. Mas madaming time sila para makapag ah, ready sa pagpasok nila, mga estudyante.
Dagdag pa ni nanay, sa pamamagitan nito ay mas magkakaroon ng oras ang bawat estudyante na ikondisyon ang kanilang sarili sa muling pagbabalik sa eskwelahan. Samantala, iba naman ang rason na ibinigay ni Tatay Oselito kung bakit siya pabor sa pagsasagawa nito. No, from January two, eh mga January six na sila papasukin.
Pabor ako kasi para ano, sulit naman yung bakasyon ng mga bata.
Mm-mm.
Kasi alanganin yung January two eh.
Mm-mm. Ano may tutulong?
Iwas baon po.
Sa kabilang banda, maiilan naman din sa nakapanayam natin ang nagsabi na ipinapaubaya na nila ang desisyon hinggil dito sa Department of Education dahil naniniwala umano sila na mas alam na nasabing ahensya ang mas makakabuti para sa mga bata. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.